Ulan, ano, yung biglang buhos ng ulan. Kasama ho natin at uh, makibalita ho tayo at pag-monitor sa bahagi ho ng N L E X, no, yung mga dadaan po dyan. Kasama ho natin ang ating N L E X Corporation Assistant Vice President for Traffic Operations. Walang iba kundi si Sir Robin Ignacio. Sir Robin, alamin natin ang monitoring po dyan sa mga flood, uh, flooding and uh, area po and traffic po sa N L E X. Sir Robin, magandang umuulang hapon. Ayan, sa iyo si Radyo Man Jenny po sa D Z X L, uh, D Z X L News five five eight R M N Manila.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Magandang hapon po at uh, yun nga po, tama po kayo dahil dito sa mga tuloy-tuloy po na pag-ulan, uh, meron po tayong uh, mga na-monitor po. Actually, uh, kanina medyo mas mataas po yung mga uh, level ng funding po natin dito sa may, unang-una sa may uh, Caloocan area, doon sa may C three.
Mm-hmm.
So, uh, medyo mabagal po yung pagpasok kanina dito sa uh, Elevated Expressway po kasi doon lang po sa gilid po dumadaan yung mga papasok. And also earlier, uh, dito rin po sa may Balintawak uh, area, itong uh, papasok po ng A.
Um.
Bonifacio, meron din po tayo kaninang uh, pagtaas ng uh, konti ng tubig doon. So, uh, dalawang lane actually yung hindi madaanan ng mabababang sasakyan, mga class one.
Mm-mm. Ah. Oo, oo, oo.
Uh, bagamat ngayon ay medyo humupa na, kaya medyo uh, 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 pagalaw na po yung traffic natin ng uh, mas mabilis.
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, pero meron pa rin po tayong uh, konting pagpila. At uh, yun pong uh, pangatlong area na meron po tayong nag uh, uh, water ponding din po kanina ay dito sa mga outermost lanes ay dito po sa may ilalim ng uh, Paso de Blas dito sa may Valenzuela, Valenzuela Interchange, uh, kung saan nag-cause din po ng uh, pagbagal uh, po ng daloy ng traffic po natin at nagkaroon nga po ng build-up.
Mm-hmm.
Pero sa ngayon po, uh, humupa na po yung mga water ponding po natin at medyo uh, huminto po yung ulan.
Mm-mm.
At uh, yun nga lang, meron pa po tayo mga konting uh, uh, traffic po na pag uh, slow moving po dito sa area.
Mm-mm. Oh, Sir Robin, kasi naman itong ating mga pagbabaha na ito, nabanggit mong lugar dyan, oh, mga areas po, ano, sa bahagi ng N L E X. Ito lang naman yung pagbiglang buhos ng ulan, di ba, Sir Robin, yung thirty minutes, forty o thirty minutes na pinakamatagal, ano, yung biglang napakalakas na buhos ng ulan. Yan ang nagiging dahilan.
Opo.
Oo.
Tama po, ma'am, at uh, considering nga po na ilang araw na pong umuulan. Actually, kung ganyan may biglang pagbuhos po ay kinakaya naman po nung ating mga yung uh, mga pumping.
Exactly. Oo.
May pumping din po tayo dito sa uh, ano po ano yung drainage uh, pumping po natin dito sa Balintawak at sa Mindanao.
Ah, okay.
Pero dahil tuloy-tuloy po nga yung pag-ulan, kaya medyo talagang uh, saturated na po yung mga lupa.
Oo, biglang buhos.
Kaya pag biglang bumuhos po, yun po yung meron, meron tayong namomonitor na pagtaas po ng ano kasi uh, yun nga po, all around N L E X na rin po eh, medyo swelling na rin po ng uh, water yung ating mga lugar dito sa ah, ah, nasasakupan po ng N L E X.
Mm-mm. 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 Oo. Pero kapag sabi mo nga naman, eh, pag ganito, medyo yan, humuhupa naman yung buhos ng ulan, madali namang mag-subside, no, yung tubig baha at tuloy-tuloy po yung biyahe.
Yes, ma'am.
Okay. So, so far, yun lang naman po ating nakakaharap dyan at na-encounter po sa N L E X.
Tama po.
Sir Robin, wala naman pong iba pang uh, problema so far po tayo?
Yes, ma'am. So far, ito lang po at uh, yun nga po, pag kahit isang lane lang po yung hindi madaanan, medyo mabilis-bilis po yung pag-build up ng traffic po natin.
Mm-mm. Traffic.
So, pag bumaba naman na po, yun po, inaantay po natin bumilis yung takbo ng traffic at uh, actually, may time na nag-light traffic na po tayo eh, pero yung bugso din po siguro ng volume ng mga sasakyan.
Oo, oo, oo. Yun naman. Nak. Mm-mm. Oo.
So, uh, saka nag-i-slow down po pag dumami ulit po yun.
O, kita namin dito sa aming digital.
So far, yun lang naman po.
Oo, kita namin sa aming digital team, sir, yung daloy ng trapiko along N L E X.
Apo.
Any announcement, sir, or paalala po?
Yes.
Go ahead, Sir Robin.
Ah, uh, yun lang po, ma'am. Ah, sa ating mga motorista po ay talaga sana po ay nakahanda rin po sila para kung mga, mga ganito tayong naitatala o namomonitor ay mas handa po sila para sa kanilang uh, kaligtasan din po.
Opo, ingat-ingat tayo.
Maraming salamat.
Napakaulan po ng panahon. Salamat po, Sir Robin.
Yes.
Magandang hapon po.
Salamat po. Magandang hapon po.
Mga kasama, ang ating pong N L E X, uh, N L E X Corporation Assistant Vice President for Traffic Operations, Sir Robin Ignacio.